Hindi talaga, hindi ikaw ang mami ko!
Di ba sabi ko sa'yo, dito ka lang. Wala nang makakapagpahiwalay sa atin. Anak, sorry. Hindi ko sinasadya. Huwag ka na umiyak. Tama na.
Ako sa'yo, hindi ikaw ang mami ko!
Nandito ka na sa bahay mo, di ba?
Ayoko dito. Gusto ko na umuwi.
Huwag ka na umiyak. Hindi na kita papagalitan. Halika, dito tayo.
Ayoko.
Ayan. Hindi ka na makakaalis dito. Ngumiti ka na. Tumahimik ka. Tumahimik ka. Tumahimik ka, sabi! Ngumiti ka, masaya dito. Alam mo, lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa'yo. Anong gusto mo? Gusto mo ng chocolate? Ng candy? Ng cake? Shh! Huwag ka na umiyak. Kasi pag hindi ka tumigil sa kakaiyak, ikukulong kita sa banyo. Ang cute-cute mo talaga. <laughs>